I'm sorry, I'm sorry. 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 i am sorry Ano am sorry i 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 Kiss sorry Kiss am Kiss! i am Kiss! Kiss am sorry i am Kiss! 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 Bye. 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 Bye Ten -man. -man. Time, kiss! Kiss! am Kiss! Kiss! Kiss, kiss, kiss. Kiss, Ay! kiss. Ay, ano kiss, naman. Naman. kiss. Oh, kiss, Ay, kiss. Kiss, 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 Kiss, kiss. Kiss, Kain, kain na. Kiss. Mira. Ang <laughs> kiss si ni Evan. Ang oh, dila. <laughs> Paano kayo kikiss? Nakalabas ang dila mo. Paano naman ikikiss yet ah, ah, ah. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Kinat, kinat. Kinat.

Hi! Patay ka. Lapit <laughs> mo ka lang eh. Lapit <laughs> mo ka seven. Takot seven eh. Wala pala eh. Takot pala itong anak mo kay Mira eh. Takot. O, oh, atras siya eh. Hi! Hi! Hindi tayo magmamanggo flow pa kasi masako pa ang mga eh. Mango na rin yung mojo siya. Hi! Hi. Hi. Kiss mo baby. Dali na kiss mo si Bunso! Hindi! Kiss ayi oh. Dali! kiss. Kiss mo Kuya heaven. Kiss. Eh, <laughs> ito! <laughs> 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 takot! Takot, takot ka! Pogi! <laughs> What Hi, Evan. Hi. Bakit dali? Bakit? Hindi pwede yan. Ngayon detergent mo. Baka maraming hangin din. Ibuos. pit Brandex. Maraming hangin. Ah. Ah. Head, shoulder, knees and toes. Asan ah, ang head? Ay, saan ang head?